Sa nagbigay nito mga kaidol, maraming maraming salamat sir, salamat sir, nanay gid sir ha. Karon pa kaabot nang aplihan mga kaidol, mo charger mga kaidol, mag kamay man.
Unbox mo na yan.
Parang maliit yata to ah.
Oh my God. Hala! Hala, kanindot! <laughs>
Pag makita kanindot na. Gamay gid eh.
Oh, wow.
Pero di ba ni mo na imong gikuan siguro?
Mauna.
Mo na color?
Ah.
Sis, ang cute naman oh.
Pwede man na siya nga charger uh, battery nga dagko pansakyanan bitaw.
Mm.
Mm.
Ito ang bigat.
Hello? <laughs>
Grabe kaputos. <laughs> Ah, bagong-bago na yung baterya natin mga kaidol. Hindi na to madaling malubat. Ito lang kalaki mga kaidol. Tamang-tama na to sa akin mga kaidol. Kasi ano, napakapayat naman ko. twelve twenty-five na battery.
Sige pangalan?
Ah, Chaning.
Uy, ang kuwan ana, ang wire ana. Nasa karton.
Uy.
Nay itlog ni Utchok, duha.
<laughs>
Nay itlog ni Utchok, duha.
Wala may wire.
Walay wire.
Ay, yung wire ha. Kulang yung wire to ha. Yung pangipit ha. Saan niyo nilagay? <laughs> Oh, wala dito oh. <laughs>
<laughs>
Wala yun. So, ayos na ayos ito mga idol. Bagong-bago na naman yung battery natin mga idol. Hindi na ito madaling malubat. Mga three to four hours, uh, four to five hours to malubat mga idol sa inverter. Kaya sulit na yon. Okay na yon, four to five hours. Sila.
Pagkuha na diri ah, kuha na ning itlog ni Utchok.
Manual car.
Kuha akaw.
Ha.
Luto ah.
Salamat kay sa imong gihatag sir. Anagit sir. Dili na ko i-mention kung kinsa naghatag ani mga kaidol kay kabalo jud ko nga di gito pa mention si sir. Ah, ingat palagi sa United Kingdom. Salamat kay sir. Ito. Laking tulong na to sa akin to. Um, daghang kay salamat sir. <laughs>